Nandito tayo ngayon sa Baguio, ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines, na kung saan ang climate dito o ang temperature dito ay malamig. Malamig na masarap sa pakiramdam, na hindi lang parang lamig ng malakas na hangin, kundi malamig na may damping, parang nilagyan ng yelo pag dumampi sa katawan. Naglalakad tayo ngayon para sa papuntang mansion, isa sa mga tourist spots dito sa Baguio. Maraming taong dumadalo sa Baguio dahil sa kanyang pambihirang lamig na nararanasan. At isa ito sa mga dinadayong lugar na kung saan may kakaibang lamig ang nararanasan dito. Kaya kahit mataas na lugar, ito'y pinupuntahan ng mga tao at nag-e-enjoy ang mga turista, mga common tao na may pagkakataong pumunta dito sa lugar. Tinatawag itong summer capital because usually the people here during summer, they enjoy going here and enjoy the weather. The weather here is normally cool. Nandito tayo sa isa sa mga hotspot, I mean, isa sa mga tourist attractions. Papunta kami ngayon sa mansion kung saan sinasabing ang lugar na yon ay pag-aari ng presidente ng Pilipinas o Marcos. Marcos, ang sabi nila. Subukan natin kung makapasok tayo at makapagkuha ng mga litrato. Update ko kayo maya-maya.